Hi all! So ako'y pauwi na. Yan. Kahit pa paano pinagpawisan naman ng konti. So, actually, pinagpawisan ko talaga ng bonggang-bongga yung aking underarm. Char. <laughs> Bukod sa pinagpawisan ng very, very light, sakit ang ulo ko. Ayan. Hindi pa kasi ako nag, ano, yung breakfast ko lang kanina yung kinain ko. As of, ma, of, as of now, yung time is one fifty na. Kaya siguro masakit yung ulo ko kasi walang, ano, wala pa akong tanghalian. Ay, bumaba lang ako saglit. Pauwi na. Sakit. Sakit ng ulo sa ano, sikat siguro ng araw. Kasi naman, napag-isipan ko paglakad, tirik ang araw. Kaya yan ang resulta. Wala, gusto ko lang, gusto ko lang lalong umitim, char. <laughs> Magpasunog ng balat. Ah, yan. Yan na dito sa amin guys kasi ano, malapit dyan sa ano, gasoline station. So at ako ngayon paakyat na, pauwi na. Yan. At ako'y, well, kakain siguro mga leftover lang. Meron naman kasi kami tirang pagkain sa bahay. Ah, bukod sa, meron naman ako dun na gusto kanina sa tindahan kasi pumunta din ako sa tindahan sa grocery. Kaso, ano, nanghinayang ako. <laughs> Nanghinayang ako sa ibibili ko. Nanghinayang ako sa ibibili ko kasi mas kailangan ko ng, ayan, bill, bill is waving guys. Ay, nako. Utang pa more. <laughs> Kaya alam niyo guys, mas mainam talagang kung wala kang yung utang kasi kung may utang napakahirap. Lalo na kung yung sinasahod mo is konti lang. Tapos yung sasahudin mo is marami nang kumbaga nakalaan kung para saan yun. Is talagang napakakulang. Kaya yan, as long as possible, kahit kung kailangan mag-sacrifice, kahit may gusto ko, may gusto akong kainin o mayroon akong gustong bilhin, ay pipigilan ko na lang sarili ko. <laughs> Pero, ang masaklap lang din minsan, ay, <laughs> ang masaklap lang din minsan kasi pag ano, ah, halimbawa, nagpadala ka o may binigyan ka sa family mo, tapos malalaman mo, yung imbes na ibibili mo na lang sana sa gusto mo, <laughs> yung gusto mo kainin, o may gusto kang bilhin, pinadala mo na lang kasi sa isip mo, free ka naman, nakakain ka na masarap.
Tapos, yung family mo is <laughs> wala naman. So, parang gusto mo na lang ibigay. Hindi na <laughs> hindi malalaman mo. Eh, pinagsusugal lang. <laughs> Yan ang the worst part of worst, worst thing na madidisappoint ka talaga. Pag may family or relatives ka may ganyan. Ay naku, di ba? Yung alam mo, to the effort ka para kumita tapos kahit sa konting halaga lang man yan. Pero kung papahalagahan sana, di ba? Anyway, that's it for today, guys. Thank you for watching. Follow for more.